Magandang araw sa atin lahat. So this is our coin for today. Ayan. So update tayo for today's coin. This is a fifty cents euro. This is a fourteen karat gold. And year two thousand two, isa to sa mga rarest gold-plated coin na, uh, iniipon natin. So kung makikita niyo yung mapa ng ano, European, so detailed na detailed. Yan. So din nyo makita kung totoo yung old coin natin. Yan, and collectible coin. Sa gilid, makikita nyo, gold pa rin. Yan. Yan. So, ang presyo po nito ay umabot ng twelve thousand pesos. Depende sa quality ng coin. At meron din tayong hinahanap na European twenty cents na fourteen karat gold din. Yan. Yan. Kung makikita nyo, twenty cents euro. Sa likod, may babae nakatayo. Yan. At may nakasulat na R F. Yan. So, ito naman babae nakatayo na to, na twenty cents. Umabot siya ng five thousand hanggang seven thousand pesos. Depende sa quality ng coin. Yan. And marami pa tayong hinanap na iba't ibang klase ng coin, kagula-, kagaya na lang nito. Meron tayong ten cents na nabili. Yan. Umabot din siya ng five thousand pesos. Depende sa quality. At meron tayong tatlong twenty cents na euro. Yan. So, update din ako para sa mga rare coins natin. So, para dito sa silver coin. Yan. So, patuloy yung paghahanap ko nito at wala pa akong nakikita nagbebenta ng ganito. So, isa to sa pinaka-rare coins natin. This is nineteen eighty-seven, one hundred lira. Kahit nine K kaya po itong umabot. Yan. Itong pure silver coin, Turkey. Turkish coin. Yan. Pure silver, kung makikita nyo yung difference niya sa normal coin. Yan. Makita nyo yung difference ng silver and sa normal. Yan. And syempre sa isa sa pinaka-rares na coin natin, uh, one hundred and four years old coin, yung United States of America, nineteen twenty-one. Yan, sa harap, babae nakatayo, may nakasulat na fifty centavos, Pilipinas. So, forty-five thousand picks kung ganito ka-quality yung coin. At sinasabi ko sa inyo, huwag nyo lilinisin yung coin. Kung meron kayong ganitong klase ng coin, huwag na huwag nyo siyang kukuskusin or lilinisin. Yan.
And dito sa twenty-five cents centavos natin. So this is a uh, Philippine twenty-five centimos. Siyempre maraming familiar dito. At kaya siya naging rare. This is a silver twenty-five cents. Hindi siya kakulay ng Bachin ko natin na ganito yung kulay. Right? So this is a silver twenty-five cents. At ang nagpa-value talaga sa kanya, yung year niya na two thousand exact ginawa. Yan, Republika ng Pilipinas, Central Bank of the Philippines, nineteen ninety-three. And year two thousand ginawa. Kung meron kayong ganito, umabot to ng two thousand five hundred, yung kulay silver na twenty-five cents. two thousand five hundred hanggang three thousand pesos. So kung meron kayong mga ganitong coins, just follow and comment and wait for our reply. Tapos po, kung meron kayong mga iba't ibang klase ng coin, pwede rin po kayong mag-send ng picture at titignan po namin kung magkano yung value ng ganong coins. So yun lang po. Thank you so much and God will bless you guys. Ingat tayo palagi. Bye!